Yo mga guys, may buhok pa ako. <laughs> May buhok pa ako. Para ko natin buhok. Ayan. Labas muna tayo mga guys. Siyempre unang-una, shoutout po sa lahat ng ating mga subscriber. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sa one thousand one hundred seventy-seven subscriber. Ayan, pababa po tayo ngayon guys. Tayo sa hagdanan. Pababa tayo sa hagdanan kasi may pupuntahan ako eh. May pupuntahan ako mga guys. May kukunin tayong ayudang pagkain. <laughs> Ayudang pagkain. Ayan, lalo tayo guys. Sayang kasi yun eh. Binibigyan ng pagkain, dapat tanggapin natin, di ba? Ayan. Ito yung aming accommodation. May gwardiya rin, may gwardiya. Jis! How are you, Tijis?
I'll kill you who's that one.
<laughs> I will vlog, vlog. Ha? Ayan mga guys. Tayo labas. Labas tayo ng ano. Labas tayo, labas ng ano. Madilim na rito, madilim. Madilim mga guys. Pupunta tayo sa ano, pupunta tayo sa ating kaibigan kasi hingi tayo ng pagkain. Hingi tayo ng pagkain mga guys. <laughs> Sayang kasi ni, ito, di ba? Sayang yung pagkain pag ano, pag, pag tinanggihan. Hingi sa labas. Punta man tayo sa tindahan. Hingi tayo ng plastic. Hingi tayo ng plastic. Mainit dito mga guys, mainit. Mainit na dito sa Riyadh. Grabe. Yung init dito, para kang ano, parang pinapahid sa katawan mo yung init. <laughs> Hingi tayo ng ano, plastic sa tindahan. Plastic muna bago pumunta ron.
Brother, give me plastic ah. One plastic ah. <laughs> Then plastic. Kuha muna tayong plastic. Magnanakaw tayo ng plastic. Okay, guys. Nakakuha na ako ng plastic pang lalagyan ng pagkain. <laughs> Ayan. Malapit sa amin, tindahan namin malapit. Kaya, yung lagi binibili, Tide powder. Mga guys, sabay tayo mga guys. Kumuha na ako ng plastic. <laughs> Kumuha na ako ng plastic, lalagyan ng pagkain. Lalagyan ng pagkain natin. Madilim dito, madilim. Madilim dito, madilim. Ayan. Wala nang tao rito. Malakad muna tayo. Yan. Lakad tayo, lakad. Madilim na dito sa ano, sa hospital na pinapasukan ko. Ito yung hospital na pinapasukan ko mga guys. Ayan, likod lang yan, likod. Likod lang tong pinuntahan ko. Pero hindi na tayo itong hindi na tayo itong papasok sa ano, sa hospital. Sa gilid tayo dadaan. Ayan mga guys, dito tayo sa ano. Hindi mo tayong pagkain. Minesage tayo kaya pupuntahan ko yun. Eh, sayang ang pagkain yun eh. Diba? Sayang yung pagkain. Yun. Yung tayong pagkain. Kunin natin yung pagkain na binibigay sa atin. Pasok tayo rito. Dito na ako sa ano, elevator. Dito na ako sa elevator mga guys. Aakyat na tayo sa taas. Sa level seven. Kunin na natin yung pagkain. Ayan mga guys. Dito tayo. Number seven tapos sa nine para para hindi tayo maghintay ng elevator. Di ba mga guys? Dala akong plastic. Siguro dalawa yung tatlo. Ayan.
Dito na tayo sa elevator. Ayan, bubukas na. Dito na ako guys. Dito na tayo. Kunin ko na yung pagkain. Bye po. Shout out kay Ate Jaja Mendoza. Bye.